Hello everyone! Welcome to SEMPER IDEM' Signature. At ito guys, ipapakita ko sa inyo ang isang kaganapan sa aming pagpapasyal-pasyal kasama ang aking pamilya at ang mga kasamahan ni Y P guys sa isang trip upang mag-distress. Ito guys, sinubukan namin itong isang maliit na bangka para at least guys, i ano guys, susuyudin namin guys yung malawak na karagatan upang makita lalo ang kanyang kagandahan. Ito guys, maganda dito sa isang area guys kasi pwede ka ditong mag boating. Of course, maliit lang siya na bangka guys na pwede mong isakay. Pwedeng, pwede kayo tatlo guys, basta hindi lang malikot yung mga sumasakay kasi maano lang siya, eh, madali siyang maano guys, makapsize pag medyo malikot yung mga sumasakay. Ito, napakagandang area guys kasi malinaw yung tubig, malinis yung tubig. Medyo wala pa siyang, medyo wala pa siyang current guys na pwede ka pang mga mamangka dito. Salamat nga pala sa nagkumuha ng video si Ma'am Joy. At ito guys, sinubukan naming sumakay sa isang maliit na bangka kasama siyempre ang aking Y P guys. Samantala guys, ito naman yung ano namin, banding namin habang kami ay nag suswim dito sa may Blue Lagoon. Kung titingnan mo guys, parang ano lang siya, para siyang kulay green, pero pag nandyan ka sa itaas guys, kulay blue talagang makikita mo sa tubig na yan. Dito naman guys, sinubukan namin pasyalan ng isang lugar na medyo napakaganda ng background. Makikita mo yung bundok guys na parang hugis puso. Ito yung malawak na lake dito guys na pwede ka rin mag-boating. Magandang yung area guys, may entrance na twenty-five para sa mga adult. At buti nga kami guys ay ano, nakapag-discount kami. May kasama kasi kaming mga declared senior guys. I don't know kung talagang senior sila guys. Siguro para makaless lang guys. So ito, napakalinis nung area. Pwede kang magpapasyal-pasyal dito kasama yung mga minamahal sa buhay.